Ito guys, hello. Grabe. Grabing baha guys dito sa amin. Oh, wala na, wala na yung kanal. Wala na yung ilog. Grabe guys. Parang nagano na, eh, state calamity na kami dito guys. Yan na. Para ng dagat. Para ng dagat dito sa amin guys. Grabe oh. Mhm. Grabe. Lakas ng ano. Dito. Buti hupa-hupa na dito yung tubig. Sobrang lakas ng tubig. Wala na talagang mga gamit. Tiyuli! Ano na nangyari dyan? Malakas din sa loob. Sa...
Hmm, pumasok sa Mm.
Pasok na rin doon?
Okay naman na, nalinis
Na ano na te? Wala yan, wala nang ano. Sa amin din eh, grabe.
Naiwan na may putik.
Ha?
Naiwan na may putik.
Kaya nga doon din sa amin. Sa amin, puro nalutang din ang mga ano doon. Wala na yung masuldo. Eh, grabe, Ate Yuli, Diyos ko.
Ako'y binubuhusan ko ng binubuhusan.
Kaya nga.
Dahil naiiwan yung putik.
Yes, oh. Lakas pa kayo ng ulan.
Sa ano? Yan ang may kasalanan ano?
Grabe.
Yan oh.
Kaya, kaya nga.
Yan.
Yan nga ang may kasalanan. Kaya nagkaganito ang ano. Dito guys. Wala na oh. Grabe na ang ano dito. Wala na yung bahay namin. Diyos ko, ang bahay namin. Wala na guys. Yan, lutangan na yung mga gamit. Yan. Grabe. Doon sa loob namin, wala na. Wala na. Mm. Bahay namin. Ito tayo sa likod. Sa likod. Lutangan na rin dito sa likod. Ari ko. Oh Lord, grabe Lord. Buti na naakyat ko pa tong washing. Yan guys, oh. Dito oh. Yan ang tubig. Oh, nag yan ang guys, oh. Yung tubig. Sa amin, di mo parang ano na. Oh. Oh. Oh guys, oh, tingnan nyo naman, para ng dagat. Para na talagang dagat dito sa amin.